Punta muna tayo ngayon sa Maynila. Kita po natin sa ating live na video na may mga taong nagsitakbuhan kanina. Hingi tayo ng update kay Jonathan Andal. Jonathan, parang nagkaroon ng konting movement dyan. Tama ba? Usok ba yung nakikita namin, Jonathan?
Pia, ano ba yung susunog na dito? Pero nakikita ko, akin yung container truck. Yung nasusunog. Sir, ano nangyayari? Pwede malaman? Ano yung nasusunog? Gulong. Sinunog nila yung gulong. Dala nila yung gulong o saan galing yung gulong? Sa container van.
Mm.
Ah, yung gulong ng container van. Yung pala yung nasusunog ngayon, Pia. Yung gulong ng container van.
Mm.
Sinunog daw ng mga rallyista. Yung mga nagpoprotesta.
Aha.
Teka lang, nakita natin yung mga pulis, meron silang mga marka. Sir, pwede malaman ano nangyari sa inyo?
Oo.
Kasi may mga hinagis daw kanina. Ano yung mga hinagis sila? Bote na may. Bote na malalaki.
Mhm.
Teka, Pia, umabante yung mga pulis. May mga lumilipad. Teka lang, take over lang saglit.
Mhm.
Ayan, teka lang. So, itinataasan ng mga pulis yung kanilang shield. May mga lumilipad na, ano yun?
Mhm. Jonathan, ingat ka muna dahil oo, baka kailangan mo rin sumilong muna, no, Jonathan?
Sinisira daw yung mga motor. Oo.
Nakikita natin, parang nahagip ng camera, kita natin may mga paa doon sa kabila ng container van.
Vergel, oo. Eh, atras ka, baka
Oo, Jonathan?
Oo. Yes, Pia, sorry. Ano yun ulit?
Oo, linawin lang namin, itong container van na ito, nandyan ba talaga yan dahil nakabarikada yan, Jonathan?
Yes, nakabarikada talaga yung container van na yan dito.
Okay. Mhm.
Nahinarangan ng mga otoridad itong Ayala Bridge para hindi makadaan dito yung mga magpoprotesta.
Mm. Mhm.
Pero mukhang sa mukhang nangyari, mukhang, sir, sorry. Sir, pwede magtanong, inatempt ba nila makapasok dito kanina? Ah, manggugulo lang.
Mm.
Alright, anong sabi ng pulis na nakausap natin? May hanggang sa Pia, may nakikita ko mga lumilipad na bato. Ayun, tumatama dun sa mga naka-formation ngayon yung mga pulis na nakaangat yung kanilang mga shield.
Oo. Mhm.
Ay ko, sabi.
Alright, Jonathan, ingat ka rin, no?
Yes.
Hanap ka ng masisilungan dahil baka pati kayo ay matamaan dyan. Nakikita namin kasi dun sa video ng iyong cameraman, hagip niya, no, yung ibang mga tao na nandun sa kabila ng container van. Sinesenyasan na ng mga pulis na wag na mambato, wag na manggulo, pero buti nakalayo na rin po kayo, no, kahit papano. At nakikita na namin sa kalsada yung mga bato na inihagis.
Oo. Sir, ano nangyari dyan? Ito, tatanong natin kay sir. Sir, may mga mark. Kaya ano nangyari dyan?
Tinamaan na yan. Pintura. So nagbato sila ng mga pintura. Pintura to. Ayun, kasi nakita natin yung mga balat ng mga ibang mga pulis dito. Tsaka yung uniforme nila, markado ng mga kulay gray na pintura. So yun daw ang sa may mga lumipad daw na bote kanina, may laman na mga, pinapatabi tayo ng pulis kasi baka may mga lumilipad.
Pero Jonathan, yung nakikita natin,
Ayun, may mga laman na pintura. Yes.
yung grupo na nandun sa kabila ng container van, malaki ba yung grupo? Kasi parang dun sa visuals natin, hindi naman ganun kalaki yung grupo.
Actually, Pia, sa point of view ko, dito sa pwesto ko, hindi makita kung gaano kalaki yung grupo na nasa kabila. Kasi nakaharang sa view namin yung container van na nakabarkada dito sa may Ayala Bridge. So hindi ko masabi kung malaki ba yung grupo na nasa kabilang side.
Oh, oo.
Pero ito, nakikita ko, nakasuot sila ng mga mask, nakatakip ng mukha yung nakatakip ng tela yung mga mukha. Ito, paabante na.
Oh.
Umaabante na yung mga babato. Tsaka parang mga bata ito. Parang mga kabataan yung nakikita kong namamato ng mga bato at ng mga bote dito sa mga pulis.
Oo, nakita na nga namin sa video, no, Jonathan, at parang tinanggal ata yung yero dyan, ano?
Kaya,
O may yero ba dyan kanina? Kasi ngayon parang may butas na, so talaga nga naihahagi sila at naibabato nila kung ano man. Pero eto, okay, so yung iba naglalakad paalis, pero parang may iba na talagang, oo.
yes, mukhang lumalayo na.
Pero may ibang nananatili pa rin, Jonathan?
Yes, so nakikita ko, meron pa rin mga paa <laughs> doon sa likod ng container van.
Oo.
So, pero wala na lumilipad ngayon ng mga kung ano-ano mga binabato nila. Pero yung mga pulis ay nakaposisyon pa rin. Yung naririnig, kung may naririnig ka sa background ko, yun yung panawagan ng mga pulis, yung parang public service announcement nila sa mga ralista na nakikiusap na manatiling mapayapa at maayos yung gagawing kilos protesta. Medyo masakit sa mata at saka sa ilong yung usok ng gulong na sinusunog.
Oo nga.
Go, Pia.
Nako, Jonathan, medyo malapit-lapit rin kayo, no, doon sa lugar. So baka nga kailangan umatras ng kaunti, no, kung masakit na sa ilong, ano, <laughs> at sa mata yung usok. Kasi nakita namin itim na itim at may apoy pa rin. Hindi pa rin pinapatay yung apoy doon sa gulong. Pero Jonathan, sa ngayon ba may mga dumadating pa rin na mga nagkikilos protesta dyan?
Actually, Pia, hindi ko talaga makita yung kabilang side dahil bukod sa makapal yung usok na nasa harap namin, eh yung nakabarikada din kasi yung container van.
Ah, okay.
So, hindi ko matanaw kung ano yung nangyayari doon sa kabilang panig nitong mga, doon sa panig ng mga rallyista.
Alright, pero sabi mo nga, no, Jonathan, na sa ngayon maximum tolerance pa rin, no, yung ipinapatupad dahil pinapaalalahanan pa lamang sila ng mga pulis na huminto sa paghagis ng kung anuman at pinapaalis ba sila, Jonathan?
Hindi naman sila pinapalis kasi ang off-limits lang naman talaga, eh itong Ayala Bridge, hindi lang sila pwede pumunta rito. Eh, mukhang sabi nung kausap ni Boss kanina, eh, mukhang nanggulo daw dito sa area na ito. Kasi pwede sana nila itong daanan papuntang Mendiola. Tawid lang to eh. Pag nakatawid ka nito sa Ayala Bridge, ang lapit mo na sa Mendiola eh.
Ah, oo.
Ito na yun.
Alright. Nako, Jonathan.
Pero dahil nasinarado yung Ayala Bridge, iikot sila.
Nako, Jonathan, eh, may nakita kaming video kanina mula naman kay Manny Vargas ng DZBB.
Teka, Pia, may naririnig akong pumutok, pumutok, sumasabog ako naririnig.
Oo.
Hindi ko alam kung ano lang yun, pero may narinig akong pagsabog dun sa may, hindi ko alam kung yung gulong ba yun.
Sa kabila, no?
No?
Kasi, well, Jonathan, meron kami nakikitang kuha ni Manny Vargas na lumalapit na yung mga ralista sa mga pulis na naka-formation at talagang tinutulak na yung iba.
Yes, sa kabilang side. Yes, ito umaatras. Umaatras ngayon yung ano, paatras ngayon yung mga pulis. So, nakaposisyon sa likod ng mga pulis. So, ang point of view ko, at sa mga oras na ito, nakikita ko yung mga pulis, paatras sila.
Jonathan? Oo. So, sorry, linawin ko lang yung sinabi mo, no?
Yes, yeah.
Yung mga kasama mo dyan, paatras na rin ba yung mga pulis?
Umaatras sila sa mga oras na ito. Paatras yung kanilang posisyon. Hindi ko alam kung anong nangyayari, kung anong utos sa kanila, pero mukhang umayos na, mukhang pumayapa na yung sitwasyon. Kaya,
Oho.
eto, wait, nagpo-formation pala sila ulit. Nagpo-formation ulit. Akala ko, aalis na sila sa kanilang pwesto, pero hindi.
Oo.
Nag-formation sila ulit dito. At doon sa kabilang side, ito, may nakikita ko na yung mga nagpo-protesta.
Okay, pero wala ka nang naririnig.
Medyo marami pa yung nandoon sa kabilang side nitong container van. Pero wala na mga nambabato ngayon. Wala na nakikita nambabato. Yes, Pia.
Alright. So wala ka na rin naririnig. Kanina sabi mo, Jonathan, parang may pumuputok. Wala naman ngayon. Tumahimik na?
Oo, yung isa lang, may isa lang ba, may narinig akong pagsabog. Hindi ko alam kung ano yun. I-verify natin mamaya. Baka, hindi ko alam kung doon ba yun sa may nasusunog or kung ano man. Pero i-verify natin mamaya yun. Kaya wala naman ako naririnig na kung ano man, Pia.
Okay. Alright, sige, Jonathan, babalikan ka namin mamaya. Mag-ingat kayo dyan. Si Jonathan Andal po ay nakabantay po dyan po sa Maynila, sa may Ayala Bridge, kung saan hindi po pinapayagang makapasok ang mga nagkikilos protesta. Pero gaya na nakikita po natin sa live na video, ay nagsunog na po ng gulong, may mga ibinato, may mga inihagis sa mga pulis. So, sa ngayon, nakikiusap pa ang mga pulis na huminto na sa pagtapon ng kung anuman o paghagis ng anuman ang mga ralista.